Alam mo bang bawat lumang gusali may mga kwarto na hindi dapat buksan? Ito ang kwento ng Ang Mga Multo ng Tenement. Isang kwento ng mga kaluluwang naipit sa pagitan ng lumang pader at mga lumang kasalanan. Kung mahilig ka sa mga kwentong urban horror na may halong misteryo, huwag kalimutang mag-subscribe sa PinasHorror dahil sa channel na ito, bawat katok ay may kasunod na iyak. Si Dayan, isang 26 anyos na nurse, ay lumipat sa Building C ng Bicutan Tenement matapos mawala ng trabaho sa ospital. Mura ang upa, pero may kondisyon. Bawal buksan ang pinto sa dulong hallway sa ika-6 na palapag. Akala niya ito ay biro lamang. Pero nung unang gabi niya, narinig niya ang tunog ng bola na gumugulong sa hallway. Kahit tanging siya lang ang nakatira sa floor na yun. Habang nag-aayos ng gamit, nakatanggap siya ng tawag. Sa kabilang linya, walang boses, tanging mahinang hinga lang. Pagkababa niya ng telepono, bigla itong tumunog ulit. Ngunit ngayon, ay may bata nang nagsalita. "Ate, pwede ka bang makalaro?" Napatingin siya sa labas ng bintana. May anino ng bata sa kalye. Pero wala naman doon pagsilip niya ulit.
Kinabukasan, nagulat siya nang makita ang mga marka ng kamay ng bata sa loob ng kanyang unit na kulay abo. Nilinis niya ito gamit ang basahan, pero pagbalik niya ay hindi pa rin ito natanggal. Nang tignan niya ng mabuti, parang galaw ng galaw ang mga marka. Parang may humihinga sa loob ng pader. Isang gabi, habang umiihi, narinig ni Dayan ang mga yabag papalapit sa dulo ng hallway. Pagsilip niya, may liwanag mula sa pinto na dati sarado. At sa ilalim nito, may pulang likido na tumutulo. Nilapitan niya ito at nang hawakan ang doorknob. Sobrang lamig nito. Parang yelo. May sumigaw sa loob. "Huwag mong buksan." Pero wala namang tao sa paligid. Kinabukasan, nakasalubong niya ang janitor na si Mang Resty. Matanda na at tahimik. Sinabi nitong dating dorm ng mga estudyante ang floor na iyon. Ngunit isang gabi, nasunog ang buong palapag. Lahat ng nakatira roon, kabilang ang mga bata, ay namatay. Simula noon, tuwing 10:00 ng gabi, naririnig pa rin ang mga tunog ng mga batang naglalaro. Kinagabihan ng parehong araw, narinig ulit ni Dayan ang bola. Pero ngayon, nasa loob na ito ng kanyang kwarto. Paglingon niya, may batang nakaupo sa sahig. Walang mukha, hawak ang bola, at pabulong na nagsalita, "Ikaw na ang susunod."
Tumakbo siya palabas. Pero sa hallway, lahat ng pinto ay parehong unit niya. Parang umiikot lang siya sa parehong lugar. Dahil sa takot, sinubukan niyang pasukin ang bawal na pinto. Sa loob, nakita niya ang mga laruan, litrato ng mga bata, at sa gitna, isang malaking pader na puno ng mga pangalan. Kasama doon ang kanyang pangalan mismo, Dayan R. Sarmiento. Kahit kakalipat lang niya kahapon. Kinabukasan, dumating ang bagong nangungupahan. Sinabihan siya ng landlady, "Bawal mong buksan ang pinto sa dulong hallway ha. Doon kasi dati nakatira si Dayan. Pero matagal nang walang tumira doon." At sa loob ng unit, may narinig ang bagong tenant. Isang batang boses. Sabay gumulong ang bola. "Ate, pwede ka bang makalaro?" Sa Bicutan Tenement, may mga pinto na dapat laging sarado. Dahil minsan, hindi lang tao ang gusto pang makasama. Kung nagustuhan mo ang kwento, huwag kalimutang i-like, share, at mag-subscribe sa Pinas Horror kung saan bawat kwento ay may multong hindi makaalis.
Hanggang sa muli, mga ka-horror.